Of course, equipped na siya. <laughs> So welcome back guys here at YBtv, and again, ito na naman ang segment natin na YB2s. So this is our 7th episode featuring our CFMoto NK400. So let's go. So before tayo tumalon sa specification ng NK400, ngayon pag-uusapan muna natin kung saan nga ba nanggaling or ano nga bang company ang CFMoto. So ang Zhejiang Chunfeng Power Limited Company or ang CFMoto ay nagpo-produce ng mga powerful bikes such as mga 400cc and above. Okay, kadalasan natin nakikita, lalong-lalo na dito sa Pilipinas na tinatangkilik ng mga Pilipino yung mga motor nila dahil sa affordable yung price and at the same time, quality naman yung mga nabibigay na services and at the same time, yung mga parts ng mga motor nila. Such as mga NK400 and at the same time, mga nilalabas nila like yung CFMoto 450 SR. So ano nga ba yung special sa motor nito? Specifically, dito sa NK400. Ngayon, pag-uusapan na natin yung specifications ng NK400 2019. So ngayon, unahin na natin, of course, yung pinakapuso or yung pinaka-utak netong motor na ito, which is yung engine. So meron siyang parallel twin, dual overhead cam, dual cylinder na 400cc engine. Nakapaloob doon, meron din siyang crankshaft angle na 180 degrees. So liquid cool na rin itong motor na to, which is ang kagandahan and dapat nga standard na yon sa mga motor, lalong-lalo na ngayong 2015 or 2024 and above. So sa bore and stroke naman, meron itong 68.4 and 54.5 na mm ng bore and stroke. Okay? And dagdag ko na rin about transmission naman, in terms of engine na rin, naka 6-speed manual transmission na rin ang CFMoto NK400. So in terms naman sa fuel system and fuel capacity, ang CFMoto NK400 ay fuel ejected na rin, okay? Meaning FI na siya. So in terms of fuel capacity naman, naglalaman naman itong NK400 ng 17 liters of fuel capacity. So now, pag-usapan naman natin yung suspension ng CFMoto NK400, okay? In front, meron tayong 41 mm na telescopic fork. Usually nakikita natin yan sa mga big bikes. And at the same time, sa rear naman niya is naka KYB suspension siya na 7-section adjustable. Pero as this video is rolling, malalaman natin or makikita natin kung ano ba yung suspension na pinalit ng owner, which is yung YSS. So since nandito na rin tayo sa harap, pag-usapan naman natin yung gulong and yung mags nito, okay? So ang stock niya, sumusukat ng size 70 na mags. Sa gulong naman, sumusukat ito ng 120 by 70. While sa likod naman, size 17 din na mags, na sumusukat naman ng stock tire, which is 150 by 60. So katabi na rin ng gulong, pag-usapan na natin, of course, yung braking system ng motor na ito, okay? So kung makikita natin, dalawa yung disc brake na nakikita natin sa harap, okay? Which is bihira natin makikita, lalong-lalo na sa mga 400cc and above. Usually, makikita natin kahit sa Ninja 400, isa lang yung disc brake na makikita natin at isa lang din yung caliper na makikita natin sa harap. Pero dito sa NK400, kung makikita natin, dalawang 300 mm na rotor disc ang makikita natin, which is napakaganda, lalong-lalo na sa ganito kabilis at ganito kalakas na makina. Okay? Sa likod naman, meron tayo sumusukat na 260 mm na disc brake din. Okay? At ang kagandahan pa dito sa model or sa motor na ito mismo in particularly, of course, equipped na siya. <laughs> <laughs> At ang kagandahan pa, of course, particularly in this model, equipped na siya with ABS. So in terms of lights, so medyo disappointing lang kasi ang stock na light ng CFMoto NK400 is naka-bulb type pa, okay? But the rest, LED na. Like for example, of course, itong signal lights and yung tail lights niya. So in terms of lights, dagdag na rin natin, of course, yung kanyang panel gauge, okay? As we can see here, naka-digital panel gauge pa lang siya, okay? Pero yung pinakabagong NK ngayon na 400 is of course naka-TFT display na. And soon, of course, magre-review rin tayo ng NK400 2024. So now, pag-usapan naman natin yung dimensions ng CFMoto NK400. Unang-una, sa wheelbase, sumusukat siya ng 1,415 mm about sa wheelbase niya o yung haba niya. So medyo maikli itong motor na to. And so ang kagandahan naman sa maikling motor, of course, madali siyang i-maneuver, okay? So sa mga corners, bangkingan, madaling-madaling umamo itong motor na ito. Susunod talaga siya sa'yo, okay? Kagandahan naman sa seat height nitong motor na to, eh swak na swak siya sa ating mga Asians. So, of course, sa China nga nag-originate tong bike na to, okay? About sa seat height naman, meron siya sukat na 795 mm on his seat height. And isa pang factor about sa seat height, and of course, yung kanyang ground clearance, okay? Sa kanyang ground clearance naman, napakababa lang, averaging of 150 mm or sumusukat lang siya ng 150 mm yung kanyang total ground clearance. And lastly, of course, our weight. Okay? So, gaano nga ba kabigat ang CFMoto NK400? Ito naman ay tumitimbang ng 193 kilograms. Okay? Dry weight po yun na walang laman yung tangke. So, kaya-kaya naman imaneho or dalhin ng mga kapwa natin Pilipino. So, napansin namin na 98% na nanonood dito sa ating channel ay hindi pa nakasubscribe. So guys, malaking tulong na magsusubscribe kayo dito sa YBtv.
Huwag kayo puro bold.
Salamat.
Subscribe kayo sa amin.
Yung Viva Max may bayad, sa amin libre lang.
Tama na sarap, babe. Tama na sarap, babe.
So yun guys, ito nga pala yung owner ng pinifeature natin na motor, which is ang NK400. So this is a Shotty Mansolim, okay? So Shotty, a few questions ahead lang, okay? So unahan muna natin. So ano nga ba yung history mo sa pagmumotor bago tayo na punta dito sa NK400?
<clears throat> So bago tayo napunta dito sa NK, marami tayong pinagdaanan na motor. Actually, hindi ko na makabisado. May notes ako eh. <laughs> Okay lang ba yun, Tol?
Pinagdaanan talaga.
<laughs> Unang-una niyan is yung Mio Sporty, tapos nag-Honda Dash tayo, nag-Honda Beat tayo din na carb, napunta tayo sa CB110, balik tayo sa Mio Sporty, tas Raider, Sniper Classic, Honda Click, R15 V3, nag-Honda Click, KTM Duke, RC200, NMAX V2, tapos Dominar 400, Ninja 250, saka napunta tayo dito <laughs> sa NK400.
NK400. Okay, disclaimer lang, hindi po siya karnaper. Okay? <laughs> Dagdag mo na rin, tol, ano ba yung experiences mo? Kasi if I'm not mistaken, baka may nakakilala sa'yo ng iba dyan na lumaro ka dati sa Repsol, kung di ako nagkakamali.
Oo, gamit natin dun is yung Raider natin na 150.
Okay. So kung ano nga ba yung Repsol leg race yung sinasabi ko, so more into that sa next video siguro. Pag-uusapan naman natin yung usapang karera, okay?
So, before that, bago tayo malayo, so pangalawang tanong, tol, bakit NK400 yung napili mo?
Dream bike ko siya talaga na parang gusto ko magkaroon ng 400cc na expressway legal. Yun, pangarap ko makapag-expressway. Yun. Pinusigin natin yung sarili natin makakuha ng ganitong motor.
So, eto future plans mo if ever after na itong NK400, ano ba yung kukuhain mo?
Siguro kung papalarin, Z9.
Z9, Kawasaki.
Kawasaki tayo.
So, next question, tol, para rin sa mga viewers natin, ano yung nakikita mong pros or yung mga nagugustuhan mo dito sa bike na to?
Sa pros naman niya, syempre naked siya, hindi siya mahirap i-drive, hindi siya nakakangawit. Unlike sa sports bike na medyo aggressive. Tapos, pag ililiko naman siya, okay naman. Sa brakes niya, maganda yung brakes niya. Ihinto ka niya talaga kasi, di ba, dual brake system siya sa front. Tapos ABS pa.
So, gas consumption, tol, kamusta?
For me, siguro 23 km per liter siya.
23 km per liter, which is good kasi 17 na liters naman yung tank capacity. Okay? So, tol, ano naman yung cons na nakikita mo dito sa motor na to? O yung mga ayaw mo, personally, ayaw mo dito sa bike na to?
Syempre, gawa siya sa China eh. So, kung mapapansin niyo, may mga parts na may kalawang na siya. Tapos yung paint job niya, umaangat. Lalo na dito sa may crank. Ayan, may lobo na. Mga plastic materials niya, medyo low quality. Itong mga switch na button niya.
Okay.
Saka yung panel gauge niya, may sunburn.
Panel gauge. So, aside from that, baka may mabibigay pa ang cons.
Yung throttle delay niya.
Throttle delay. So yun, tol, nabanggit mo na yung mga pros and cons ng motor na to o yung mga hindi mo nagustuhan, at the same time nagustuhan mo rin sa motor na to. So question lang din, tol, so sa mga nabanggit mo na pros and cons, maisasuggest mo ba yung NK400 sa mga naghahanap ng mga motor? It's either beginner o yung mga expert na sa pagmamotor.
Sa akin, oo. Sa mga baguhan, kaya naman nila. Yung iba kasi sinasabi mabigat. Sa akin naman, tolerable naman siya. Kayang-kaya naman. Saka sa pag atas abante, kaya naman.
So yun, speaking of bigat na rin, okay? So nabanggit natin kanina yung ground clearance and at the same time yung seat height ng motor na ito, no? So ano nga ba yung height mo, tol? Just to give you an idea, just to give our viewers an idea.
Ako, 5'6" ako eh.
So flat-footed ka ba dito? Nakatungkod ka ba? Or ano ba yung condition mo once nira-ride mo tong CFMoto NK400?
Sa stock niya na rear shock, kasi ito nakapalit na siya eh. Pinalitan ko na siya ng YSS. So yung sa stock nito, medyo tiptoe tayo. So nagpalit tayo, medyo flat na tayo sa kanya.
Okay, flat-footed na dahil sa YSS, okay? So last question na lang, tol.
Ikaw, as a owner of this version of CFMoto NK400 na 2019, sa CFMoto na 2024, ano ba yung tingin mo na nilook forward mo na dapat nandun na siya, na wala pa dito?
Yung sa response, sana.
Throttle response.
Oo, sana napunta rin siya dito.
Aside from that, any recommendations sa CFMoto or particularly sa motor na ito?
Sa paint na lang.
Thank you. So by the way, Tol, maraming maraming salamat sa pagpapa-unlock dito sa YBTV and pagpapahiram ng time and yung motor mo na CFMoto NK400. Okay? Before tayo mag-end ng ating video, so Tol, baka may pwede kang i-shoutout or baka may gusto kang i-shoutout.
Sa mekaniko ko sa may Banlat, si Jay Ortiz. Saka yung mga tropa natin sa Banlat.
So guys, since marami nagko-comment ng sound check ng mga motor na fini-feature namin dito sa YBTV. So guys, ito isa sound check natin yung NK400. Okay? So ito yung idle niya. Diba? Ayaw. <laughs> Ito yung isang part. Yeah. Overtake, overtake, overtake! So yun guys, maraming maraming salamat sa pagsama dito sa 7th episode ng YBTV YB2s, okay? Again, maraming maraming salamat kay Shoti Manzolim sa pagpapahiram ng kanyang CFMoto NK400. So guys, maaari lang na mag-like, comment nyo na rin kung ano motor yung gusto nyo ma-feature, and at the same time, i-share nyo na rin yung video natin ngayon. So guys, maraming maraming salamat sa panonood and see you in next video.